Ikot to, bibi. Isa pa, yung ano, yung scary dap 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 dap, scary dap dap ka bagay sa'yo.
Ah, pala yung... De, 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 de.
Dali. Sige na, scary dap dap.
Sige na, di ba sabi mo sa'yo yan?
Oo.
O, doon last, last.
Kaibigan na sa'yo.
Dali, kaya alis na tayo. Bibili tayo ulam.
Oo. Sige na, kaya alis tayo.
Doon! Huwag mo kuhaan.
Tayo na.
Tayo.
Scary dap dap na.
Doon, doon ka sa gilid.
Dali.
Oh. Doon na!
Sige na.
Bensya.
Kaya alis tayo, sama ka sa akin tapos bili tayo. Dali. Scary dap dap daw. Ay, ikot ka na lang, ikot. Scary dap dap. Scary dap dap no. Scary dap dap. Scary dap dap. Huwag mo tanggalin.
Sabi mo sa'yo yan! Eh, ibigay ko kay Bialin yan.
Oo, sabi niya, sa'yo, sa'yo na yan.
Sabi mo sa'yo yan.
Sige na.
Sa'yo yan? Ha? Sabi mo, akin ito.
Sa'yo na yan?
Sabi niya, pati ito.
Isukat mo sa itong isa.
Saan?
Itong pink.
Ito na lang kasi maganda pag-ikot.
Maganda sa kanya to.
O sige, yan, sige, bagay sa kanya. Isuot mo. Dali, bibi. Ayos mo, George. Sige na.
Ay, ito na ba?
O sige na. Eh, kay sa'yo yan. Kaya alis na tayo. Tina, kaya para yan, isuot mo kay maganda sa'yo, baby.
Ano, video pa. Di na lang dito mamaya.
Sige na.
Kung saan-saan lang napunta.
Ikot ka daw. Iatali mo. Ikot ka, baby. Ikot ka.
Sabi dyan, Georgina!
Ikot ka, baby.
Doon mo lang i-video, hindi dito.
Ayan, ang galing mo. Sige pa, sige pa.
Gawa nito.
Ikot pa, ikot. Ikot pa.
Sabihin.
Ikot pa. Sige, alis na tayo. Na isot mo. Tara. O, ikot ka muna. Ikot, ikot. Ikot pa.
Marami.
Marami pa, isa pa.
Doon, doon, sa dulo.
Ano sa dulo yan. Yung dalaga namin, no?
Ibigay na. Sabi niya sa kanya na lang daw yun.
Sa'yo na lang yan, bebe? Ha? Sa'yo na lang yan? Ha? O sige na, sige na, kaya alis na tayo. Ikot ka pa nga raw, yung scary dap dap daw.
Ayusin mo.
Ayusin mo. Bayot. Scary dap dap.